Villa Milagros. Villa Milagros. Touchdown mga katambay, narating din namin yung pupuntahan namin. Ayun yung mapa. Konti na lang. Pero nandito na rin kami. Halos. Eh, ang nakalagay sa mapa ko, dulo pa eh. Teka lang, paunahin mo muna yan. Tayo, gilid. May tao. May tao. Ayun ano, kung galing ka rito.
Pwede na po palakarin.
Pabaybay, papunta doon ano. Pwede mag-tent yan, di ba te? Saan yung tent area?
Yan po.
Ah, doon yung tent area. Meron yung tent area naman eh. Meron naman palang tent area. Ayan, may mga nakatent oh.
Puro mga tent nga lang po dito ang ano, wala ko isa pa lang po yung
Ay, oo, tama. Oo.
Paano po pag tent na ano?
10 pitching po 200. Tapos 50 per head.
Paano?
200, 10.
Ang,
10 pitching.
yung arkila sa inyo, tent.
Hindi po, pag sa inyo yung tent, 200 po ang bayad. Pag tent po namin, 400.
Ah, okay. Ah, okay. Kasama na yung entrance doon, te, na 50 pesos sa 200.
Bali 250.
Hindi po, bali 250 po.
Ah, bali 250.
Ano po yung tent? 24 po yun? O
Opo, ano, overnight.
Overnight. Yung sa inyo tsaka doon parehas lang ng, ha?
Parehas lang po. Parehas lang.
Ah, parehas lang. Yung space na lang, yung itsura, kung ano itsura doon tsaka yung dito.
ang ano lang dun, nandun yung TIBU TIDAL Pool, di ba? Pwede kaya natin lakarin.
Ano, punta muna tayo ron. Ano, gusto mo, punta muna tayo doon. Pag di mo nagustuhan, balik tayo rito.
Tingnan niyo muna po kung may space pa.
Parang maraming tao dun.
Ha?
Parang ang dami tao.
Yun nga. Dito, wala pag,
Pwede na naman pong pumunta kayo dito, pwede lang din po kayo Pumasok po, bibigyan po kayo ng ano.
Sige tayo, bigyan mo muna kami.
Pag may ganito po kayo, pwede kayo pumasok bago po kayo ng facility.
Ah, okay, pwede sumilip. Pwede naman sumilip doon tayo, no?
Wow.
Kasi nga, isa nga lang to eh.
Oo, sige.
Kaya lang po nga, kung magte-tent kayo, baka wala na po space. Pero yung pagpunta doon, pwede.
Ay, yung tent doon tayo, wala nang space doon para sa tent.
Wala na rin po eh. Puno na.
Ah, so dito na lang, may bakante.
Opo, malawak pa po eh.
O, tara, din na lang.
Kasi po overnight lang din naman yan sila.
Ito na lang daw.
Din na lang. Eh, ganun din naman, magte-tent tayo doon. Hindi tayo makakapag-tent doon. Puno na rin pala.
Dito po, maghanap lang po kayo ng kung saan yung gusto niyo space.
Yeah. Saan pwede pumarada, te? Motor.
Pwede po, iwan niyo dito, pwede rin dalhin niyo kung saan niyo.
Ah, okay, sige. Tara. Ano tayo pwesto?
Scout muna tayo.
Ha?
Scout muna tayo.
Saan magbabayad eh? Magbabayad na ba? Magbabayad na? Oh, Ron, magbabayad ka na muna. Bayad muna. Ano ka? <laughs> Bayad muna bago pasok sa loob.
Ilan po ang tent niyo?
Isa lang, Ah, dalawa lang sila magkasama ako, solo.
Dalawa lang. Adi, bali, ano lang po. 550.
Sa kanila, magkano yung sa kanila?
Ano po, 300 sa kanila.
Ah, 300 na yon. Ako, sa akin, 250 sa akin.
Tapos 250 po.
Walang discount, ate.
Wala na po eh. Yun po yung sagad na.
Di ba pwede 200 na lang? Ha?
Hindi po
Kilala kong kaliskis mo, hoy.
mabatas.
O, sige.
300.
300 sa inyo.
O, 300 kasi magkasama raw kayo sa tent eh.
Ikaw?
Ako, meron akong tent eh.
250.
250 ako eh.
Ha?
250.
Tapos ito po yung ano nyo, pagpunta ninyo doon sa Tidal. Pwede po kayong pumasok doon basta yung may ano.
Ate, yung pagkain meron dito nabibilan?
Meron po dyan sa bandar yan. May mga nagtitinda ng pagkain dyan.
Eh, puta, ayusin mo natin tent o bibili mo na yung pagkain.
Hanap muna tayo ng pwesto.
Ayos muna po kayo ng space kasi baka may mga dumating pa na wala pa
Hanap muna tayo ng pwesto.
Oo, mawalan pa tayo.
yung ano.
250 ate ha, di na ako tumawad ha.
Oh, thank you.
Bola lang yan.
Ilagay niyo yan para makapasok kayo doon sa ano, sa isang sa aha, yeah, didikit lang yan.
Dito ate. Nangitim na yung aking braso ng ano.
Maghanap na po kayo dyan. Marami pa po yung mga bakante dyan, kahit saan na dyan.
Tara, tara. Ate, padikit niya ate.
Ay, saka mo na lang po ilagay pag pupunta ka doon. Baka kumakon.
Ah, okay, sige.
Marami pa po dyan. Meron pa po dyan sa may malapit sa Aplaya.
Tara, tara, tara.
Gate. Doon kayo dadaan sa Aplaya.
Dito muna hahanap. Pag nakakailan sa atin, dadalhin dito.
Doon Naku, bakante pa yun eh. Itong straight dito.
Doon pre, oh, sa may baba konti, oh. Doon, oh.
Bakante pa yun.
Maganda doon, oh.
Wala pa nakalagay na tent.
Hanap muna tayo. Hanap muna tayo ng pwesto.
Ano na agad paghanap, mamaya maunahan tayo.
Tara, tara. Ayun, no, Ron, oh. Doon tayo, Ron, oh. Gusto mo ba doon? Tara dito. O kaya dyan, oh. Ron, doon. Ha?
Anong pagitan ng
Puno?
problema nga pag umaraw.
Doon, Ron, oh. Luwag-luwag doon, oh. Wala, puno na dito, Ron. Ha? Mabuhangin dyan. Mabuhangin dito, oh. Kasi lalagyan natin yung motor natin dito. Paano mo lalagyan yung motor mo dyan? Dito. Ha? Pero, oh, yun, doon, oh.
Ano yung patag, palusot yun.
Oh, yun, dito. Lalo sa may marami ano para malilim. Ayun, oh, doon nga. Pwede doon, oh. Ayan lang yung space, oh. Saka ito, oh.
Oh, yan yun lang marami na yun na tao. Wala yun, oh. Yung sa maraming tao. Ayan na sila, oh.
Yan, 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 dito. Dito. Oh, din na kayo. Dito, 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 okay na dito. Dito, okay na tayo dito. Na. Okay na dito. Ayun, may mga puno, oh. Kaysa doon, eh. Nadaan natin yung motor dito. Okay na. Yan. Kapag tayo rin ng tent. Perfect.
Perfect.
Susunod, pagpunta ka rito, magdala.
Ano to? Tibo. Tibo ano to?
Hindi tayo pool.
Tibo Tidal?
Tingnan mo dyan.
Tibu Tidal Pool. Casiguran. Quezon. Quezon pa to, di ba pre?
Aurora.
Aurora.
Aurora Province.
Aurora. Aurora Province sa dulo na ata itong pinuntahan. <laughs>
Aurora Province.
Dami nakatent.
Yung ano, Ron, paano ba yung ano, Ron?
<clears throat>
Yung ano? Wala para ba yun?
Sa mga pupunta rito, mga katambay dito sa Casiguran, Aurora, Quezon.
Parang
Nandito kami ngayon sa ano, sa Tibu Tidal Pools. Sa mga pupunta rito, mga katambay, mas advisable na magdala kayo ng tent. Pero meron naman silang pinauupahan tent dito. Ang entrance lang dito, mga katambay, nasa 50 pesos lang ang entrance. Pero kung may dala kayong tent, plus 200 dun sa tent nyo. Pero kung wala naman kayong dalang tent, plus 400 dun sa tent. Bali arkilado na yon. Overnight na yon mga katambay. Ayan. Kami, meron kaming dalang tent kaya 200 lang yung tent na, 200 lang yung binayaran namin plus 50 pesos dun sa entrance. Pero mas the best din mga katambay dun sa tent na dala nyo. Kung ang tent na dala nyo nasa tatluhan o apatan, ang babayaran nyo pa rin nasa 200. Kung sama-sama kayo dun sa tent, ang babayaran na lang ng mga kasama nyo entrance. Pero para sa akin, solo kasi, solo tent, 50 pesos ang entrance plus 200 dun sa tent ko. Overnight na yon mga katambay. Suwabe mga katambay, ang ganda rito. Pakita ko sa inyo mga katambay, yung dagat. Andito na kami mga katambay. Ito yung lugar na pinuntahan namin, Casiguran, sa may Tibo.
Maganda, maganda pala, maganda rito mga katambay. Magmula Maynila hanggang dito sa Casiguran mga katambay, kung i-google nyo or Waze, nasa 7 hours ang biyahe. Nga lang, di masusunod yung 7 hours, depende rin sa takbuhan nyo. Dumating kami dito mga alas 5 na ng hapon. Umalis kami sa Maynila, sa lugar namin, sa Malabon. Halos mag alas 3 na rin na madaling araw. Yan. Ang ganda mga katambay. Tara, lakarin natin. Maganda mga katambay, white. White yung buhangin. Nga pala sa mga pupunta rito, yung mga kalat-kalat nyo na dala, huwag nyo na lang din itapon dito.
Na.
Baunin nyo na lang, lagay nyo na lang sa plastic. Ito yung kahabaan ng cottage. Yan. Mamimili kayo kung saan nyo gusto, pero isa lang daw ang may-ari niyan. Tataas ng alon.
Ganda mga katambay. Para ka na rin nasa Boracay. Ayan mga katambay, yung alon, no? Tingnan nyo yung alon. Diba? Napakaganda. Punta tayo doon mga katambay. Doon sa kabila. Ayan. Pwede rin kayong umarkila niyan. Yung four wheel na yan.
Whoa, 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 whoa. I dedicate this song to you, my beautiful people.
Ano, ito mga katambay.
My beautiful people, come and sing along, yeah.
Diba ang ganda? Ang tao.
Here I got a song for you, my beautiful people. My beautiful people, come and sing along, yeah.
Dito sa spot na to, pwede rito yung mga pambata.
There are many things we cannot, there are many bonds that can be undone, just like our bond, yeah.
Kasi hindi ganun kalakas yung alon dito, kalmado lang.
Everything in life is a sacrifice.
Tsaka safe kayo rito, merong Coast Guard na nagbabantay.
It was worth for I did it.
Ito yung mga Coast Guard natin, no? Nagro-roving sila.
Here I come with a song, oh beautiful people, oh beautiful people, come and sing along, yeah. I dedicate this song to you, my beautiful people. Oh beautiful people, come and sing along, yeah. From every corner we'll be blasting, from every channel we'll be blasting.
Doon tayo mga katambay. Ito tayo doon.
And you know I did it for you. You know that music is a language to free us from every bondage. And you know that I did it for you. Oh, but there are things in life we cannot hide, and there are things in life that can be undone. Yet I did it for you. Whoa. Here I come, a song for you, oh beautiful people. Oh beautiful people, come and sing along, yeah. I dedicate this song for you, oh beautiful people. Oh beautiful people, come and sing along, yeah.
Ito mga katambay, oh. TIBU Tidal Pool. Paradiso di Casiguran.
Whoa, oh, oh, whoa, whoa, oh, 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 oh. You know that love is a language to free us from every bondage. So I
Sulit dito mga katambay.
for you.
You know that blasting heaven, we're blasting from every corner.
Babalikan ko ulit to.
Yet you know I did it for you. I dedicate this song for you, oh beautiful people. Oh beautiful people, come and sing along, yeah.